Karon nakakanaog na ta sa bus. Itong bus, ang bus atong gisakyan. Nakanaog na ta. Adto na ta sa kuan, punta na ta sa ah sa sa, sa A T M, sa bank, sa bangko. <laughs> Ito pala yung mga A T M. Mm. Yun. Karon pasok na ta. Oo. Daghan kayong nagkuan, daghan kayo naglinya. Oh, sarado pa. Hmm. Sarado pa, daghan pa kayong naglinya. Sarado pa ang A T M. Na need na to nga mo linya sad ha. Kay sayo pa man gud. Alas nuwebe kuwarenta y otso pa, sayo pa, so maglinya sa ta diri. Mura lang ang sapatos dari ako ipakita ninyo ha.